I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something.
Good morning, guys! Pagabi na at ipapasyal namin si Cody at si Chloe. At kami na rin papasyal kasi may bazaar and may bagong bake shop. Open na yung bake shop na pinapakita ko before. So maraming tao na rin nakatambay sa baba. Yan yung playground at yan yung bake shop at dyan din yung bazaar. Etong part na to is Ortigas, pero may itatayo na building dyan, dalawang building. Siguro by next year, hindi ko na yan makikita. So by December, may mga fireworks pa akong makikita dyan. At ito ang dalawang makukulit. Papasyal na sila, guys.
Si Cody, walk-walk lang langga ha, Cody. Behave langga, behave.
Uy.
<laughs> Nice. Hi, dog. Cody, you behave, Cody. Hi, dog. Hi. Uy, uy. Nice ang leash niya, oh. Wow. Tanawa. <laughs> Cody, that's a friend, Cody. That's a friend. Friend, friend, friend. Hi.
Ayan yung dalawa. Ayan si Kuya at si Cody. We're going there to the coffee shop kasi bagong open ang coffee shop namin. Yan si Cody waiting for mommy. Nalibang?
At eto guys, oo si Cody. Pero may pamunas kami. May pamunas at meron kaming spray para hindi mabaho yung paligid ng Deca Homes. So meron ding wet wipes para sa puwet nila kasi naiihi din sila dyan. Iyan, dinadampot na namin yung pupo niya at saka pag nagwiwi, spray din namin. At saka yung pupo na area na spray din namin para hindi mabaho din. So tapos may wet wipes na din para sa puwet nila.
Let's go. Okay. Okay. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hanapin ang ating upuan.
<laughs> Dali ra lagi. Wait lang ha, wait lang.
Go light. Let's get it on.
Okay, up.
Meron na rin kaming ATM RCBC. Sana maidagdag pa kahit yung BPI or Banco de Oro.
And cupcakes.
Ang gulo-gulo ni Cody kasi. Ay, try ko. Ay, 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 gusto mo rin? Gusto mo rin? <laughs> No, no. Try ko.
Ko di da naga.
Ayan, si try ko langga. Langga. <laughs>
Baby, dan dan. Uy. <laughs> Narangan.
Lalaki yan silang dalawa, God.
Oh. Amoy-amoy na.
<laughs> Kiss, kiss, kiss.
Uy, uy. Uy.
Si Sisi ang hindi ko nakita na. At saka si Hope, no? Nakadress, ay, nakadress. Hello! <laughs> Hi! Meron ding malaking dog. Ayun.
Nge, kasalubong eh.
Kulit-kulit ni Cody, no? Behave lang langga. Look at try ko. So behave, oh.
<laughs>
Cody! May na si Cody be. Uy! Cody!
Hindi kami nakapasok kagabi kasi ang daming tao talaga. So ngayon kami pumasok dito at nag-order ng coffee. Ang sarap ng coffee at saka ng cakes nila kasi hindi matamis masyado yung mga breads at saka yung mga cakes nila. So I like it here.
What's this? Mochaccino?
Dark mocha lang.
Dark mocha? What ni kape?
Kana na milkshake.
Pila ni na lami lagi ni.
175. Imuha kay 165.
Mag-o-open pa yan at merong bazaar dito, weekend bazaar.
Asa?
Nasa speaker.
This is the bake shop.
Tagal na po ako sa Viber nagtitinda.
Oo, ang dami kasing nagpo-post tapos yung mata ko ba hindi
Ayun lang. Lagi naman ako doon.
maganda. Ang dami ka, yung mga tinda mo ganito din.
Opo.
Ah.
Pag ano po, pasok ko na lang po kayo sa GC ko para pag yung ulam everyday, makikita niyo.
Sige, hindi naman ako palagi nagpibili para lang yung...
May sarili po kasi akong GC.
Ah, meron. Si maganda yung ganun.
Everyday, yung menu ko, pinopost ko lang.
O sige, sige, para pag may bisita din, order na.
Mabilis ang order, gano'n na lang.
Tapos sa Pasko, nag-aano kang order? Sa Pasko?
Opo.
Ah.
Yung party tray po, gantong tray.
Oo, magkano naman yung mga ganyan mo?
Asendan po kita ng ano, ma'am, price list.
Yung price list, sige.
Spaghetti tapos isang asado.
Asado.
Magkano po lahat? Tapos ito po yung GCash.
Isa lang yan?
Isa lang?
150, 150.
150. Tapos ito GCash.
Ito yung Gcash ni ano eh.
150, no?
Ano, pang-practice ng mga pang Christmas party. <laughs>
Christmas party, dancing. Guys, bumili kami dyan. <laughs> That's the park. Be, 100 pesos, guys.
Thank you guys for always watching. Please like, subscribe, and comment. This is Mommy Lei. Have a great day and happy holidays.